Isang siyensyang araw sa inyong lahat. Welcome sa mas pinatatag na Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. Ako ang inyong lingkod, Doctor Renato U. Solidum Junior, kalihim ng Kagawaran ng Agham at Teknolohiya o D O S T. Sa programang ito, sasagutin natin ang anumang katanungan o kahilingan ng isang individual o grupo na may kinalaman sa science. Ang napili nating wisher sa episode na ito ay mula sa isang doktor na nangangamba sa kalusugan ng mga mamamayan. Isang dakilang layunin ng isang pananaliksik na maisalba tayo sa posibleng malalaking karamdaman o suliraning pangkalusugan. Panoorin natin ito.
Napakadami ko ng kaso na nahawakan na kabilang ang mga uh, sakit sa respiratory system, no? Including uh, bronchial asthma, chronic obstructive pulmonary diseases, and a lot more, no? Including pneumonia.
Naging malaking issue ngayon ang respiratory health natin, no?
Ang pneumonia at ang chronic uh, lower respiratory tract infections, including asthma and C O P D, are uh, leading causes of mortality here in our country.
Hindi lamang COVID ang ating problema.
There's only one earth for all of us. At kailangan nating alagaan ito.
I'm curious din kung ano yung uh, maaari nating mas magawa pa sa siyensya, kung paano natin ito matutugunan.
Currently, nagpo-produce ang ating bansa ng halos tatlong milyon na plastic waste. Mahalaga na nare-recycle natin ito. Unfortunately, sa pag-recycle nito, meron tayong nilalabas na mga toxic fumes. Ito ay nagsisilbing bilang silent killer dahil hindi natin ito nakikita. Hindi katulad ng mga usok sa sasakyan, no? Ito ay persistent lamang sa ating kapaligiran, no? Na unti-unti nagdudulot siya ng iba't ibang sakit. Kailangan din natin tanggalin upang malinis natin ang ating kapaligiran. Sa paglinis nito, wala tayong binabalik na nakakasulasok na usok na nagkakaroon ng masamang epekto sa kalusugan ng ating mga mamamayan.
Plastic pollution already contributes about two percent of the global emissions natin. So, ibig sabihin, nagko-contribute na siya sa nangyayari na climate change.
So whenever we try to address the plastic pollution, we also have to think about paano naman nagko-contribute yung emissions ng mga solutions na yun, and this include the recycling facilities.
Is there any uh, science invention or solution to that problem?
Kami ngayon ay nagde-develop ng ano, uh, adsorbent. At itong adsorbent na to, uh, na-develop na ito ng science community.
Our project wants to develop a zeolite from a naturally occurring aluminosilicate.
Ang ginagawa namin ngayon ay nilolocalize namin ito sa pamamagitan ng paggamit ng local mineral. Yun ang ating ginagamit para uh, magkaroon tayo ng uh, sufficiency and yun ang ating novelty doon sa ating technology.
Do you know of any countries na nakapagpatunay na epektibo na ito?
Actually, sa U S and a lot of uh, countries sa Western region, they are already using this type of material. Ang kinaibahan lang natin, we use yung mga local minerals natin, specifically yung Philippine Natural Zeolite. We're trying to recrystallize it para magkaroon ng structure na tulad ng ating desired uh, material kung saan sila ngayon yung mag-a-absorb ng ating mga uh, pollutants.
Sa pagsugpo ng isang suliranin, paano natin sisiguraduhin na ang mga solusyon ay hindi magko-cause ng mas malaking problema? At paano tayo makakasigurado na ito ay sustainable o pangmatagalan?
Because our country produces a lot of plastic waste, recycling is very important. But are we doing it right?
Nagkakaroon na ng greenwashing. We're doing environment, but then again, where does it end up to? So there's also some cases there are challenges on that. There's limited separation of high-value recyclables at the household level. Second is that there's a high volume of low-value plastic. So ito yung mga sachets natin, mga plastic labo natin. We generate about sixty-two percent of these types of plastic. And then the third one, there's also limited recycling facilities in the country.
Ang pinupush natin is transformative partnership. Um, say for example, they are pushing for eco bags. So eco bags, to be honest, ang cotton bags, they have more environmental impact as compared to a plastic bag. So you need to use your eco bag, especially if it's made in cotton, for at least say, uh, three hundred times, a hundred times para mag-, para maging same siya ng environmental impact ng plastic bag. So whenever they push for eco bag, they're actually also contributing impact into the environment. So dapat yung if they are for transformative partnership, apart from just the thought of selling the eco bag, there it should be coupled with the program on how people should reuse their eco bag.
Currently, ang pinagagamitan ng Philippine Natural Zeolite ay mga pataba sa lupa, uh, agri-feed, na nabibili lamang sa murang halaga. Ngayon, kung mapaprocess natin ito at uh, mabibigyan natin sila ng mas magandang kinabang, maaari natin itong ibenta sa ibang bansa as uh, specialized material. Currently, maraming researchers sa atin na bumibili lamang ng uh, synthesized zeolite dahil ang ating mga local minerals hindi gaanong napaproseso. Ngayon, part ng project namin, ang pag-aaral din ng uh, composition ng mga mineral na ito, paano, nat paano natin siya mapaprocess, uh, upang hindi lamang sa pagiging adsorbent ang kanilang uh, magiging purpose, no, kundi other, uh, other types of high-value material.
So Ram, um, in terms of value chain, uh, how sustainable is this approach?
Actually, isa ito sa mga malaking concern, no, sa simula pa lamang ng project. Dahil ang ating mga uh, minerals, galing sila sa minahan. Mm-hmm. Of course, kapag gumamit tayo ng maraming minerals, unti-unti maubos ang ating kabundukan. Ngunit parte ng ating goal sa proyektong ito ay maging reusable ang ating mga material na ide-develop. Na kung saan, after nilang mag-absorb ng ating pollutant, madedestroy nila yung mga pollutant na kanilang na-absorb para magamit silang muli. Uh, in that sense, hindi natin uh, maaabuso yung paggamit nitong mga material na ito, at dahil high value na sila, um, maaari na nating kontrolin ang pag, pag, pag-produce na to uh, kumpara sa paggamit lamang sa kanila bilang pataba at agricul- uh, agricultural feed.
So our goal is not, um, really to stop all the plastics, but to eliminate unnecessary plastics and ensure that necessary plastics are properly managed.
Uh, are, how are you sure na yung solution mo will not create another problem?
So pag-usapan muna natin ano ba yung malaking problema sa ating bansa. So malaking problema sa ating bansa yung pag-generate natin ng plastic waste. At marami doon ay napupunta na sa ating uh, uh, karagatan, no? At ang iba doon ay napupunta sa ating mga landfills. Ang mga napupunta sa karagatan, uh, nakapag-contribute sila sa mga, nakadestroy sila ng mga uh, marine habitat. Meron din mga microplastic na kinakain ng ating uh, mga uh, marine organism na later on ating kinokonsume din, no? Isang malaking problema yon.
Merong parang pangyayari na maaring na, nakita yung microplastic sa, pwede po sa asin, no? Meron ding mga ganong re- reports na natanggap namin at meron din po galing sa tahong, no? More or less na ingest or nakain ng tahong, no? Habang itong mga plastic na over time sa dagat ay nagdi-disintegrate siya, lumiliit, no? Nag, uh, nagiging parang pulbo siya. So yung tinatawag natin popularly known as microplastic. Kung titingnan mo naman, medyo sa palagay ko nag nagpo-pose ng ano no, ng ng risk or ng implication sa environment, especially sa ating uh, aquatic resources.
Mapunta tayo dun sa land-based na plastic waste, no? Itong mga land-based na plastic waste naman ito, sila yung mga bumabara sa ating mga estero, kumakalat sa ating mga kapaligiran, no? Na hindi lang ito masama ang tingnan, no? Masama rin to sa ating kalusugan.
Well, um, actually, no, sa medical perspective kasi, um, yung pagkain ng plastic at saka yung health uh, repercussions nun, hindi pa siya fully explored, no? However, kung magpapatuloy tayo niya, no, there are some studies na nagsasabi na um, we can have symptoms of like fatigue or dizziness, no, pagkahilo, lightheadedness. Um, some says na meron ding throat and eye irritation when we inhale fumes. There are several studies also na nagsasabi na they can also exacerbate or mas lumalala yung mga episodes ng hika or uh, exacerbations ng C O P D or yung chronic obstructive pulmonary disease. Kung mapagpapatuloy talaga yung sinasabi mo, well, nakakaalarma talaga yun.
Ang volatile organic compounds, after nitong ma-adsorb, ang aming intention ay ma-degrade ito into carbon dioxide and water, which is um, hindi na siya ganon ka-harmful sa ating health, no? Of course, uh, another concern yung um, global warming because we're trying to convert these volatile organic compounds into carbon dioxide, but still is best compromise for this type of problem since kailangan may, kailangan may mapuntahan itong mga waste na ito, eh, no? Mas okay na na piliin na lang natin na uh, ilabas ang carbon dioxide and later on we can we can uh, we can find another uh, possible solution for uh, greenhouse gases. Gusto talaga namin na, na matulungan itong mga plastic recyclers na ito, no, na maging part ng uh, solusyon na makapag-contribute sa pag-lessen ng mga plas- ng mga plastic waste sa ating bansa.
Sa pagpasok ng pandemya, naging alipin ng takot at pangamba ang mundo. Ngunit meron pa nga bang mga bagay na nakakasama sa ating kalusugan kagaya ng COVID nineteen na hindi natin nakikita?
Usually, ang ating mga pinapansin, yung mga particulates, no, pollutant na nanggagaling sa uh, iba't ibang industriya, lalo na sa sasakyan. Ngunit V O C yung isa sa hindi nabibigyan ng pansin, no, which is a silent killer, especially with the long-term exposure. Maraming uh, fumes, no, maraming uh, gas emissions na nanggagaling sa ating mga manufacturing industries na kailangan din nating tulungan, no, uh, upang hindi naman makripple yung ating economy uh, habang ninanais natin na mapalinis ang ating kapaligiran.
Akala nyo siguro na pag nagre-recycle, no, mura. Hindi po, mas malaki yan. You, you process it. Talagang from collection, hauling, there is cost. And even for investing the equipment, no? Hindi siya basta lang made of simple equipment lang yon. Para maging effective po din yung recycling, ano? Hangga't maaari po, uh, gagamit po sila ng isang klase lang ng plastic material that will really strengthen or reinforce the recycling. Pero meron pong mga produkto na hindi natin maiwasan, no? Kailangan gumamit po tayo ng mga multi-layered packages, which makes recycling quite complex. In, in a macro scale, hindi siya economically viable to recycle multi-layered or iba-ibang klaseng material na pinagsama-sama mo.
Recycling is not circular. When we talk about circularity, it should be closing the loop. And recycling is not top of mind. So whenever there's opportunity for you to reuse, remanufacture, repair anything, that's how circularity works. Whenever the first intention is recycling, there is a problem because I think we cannot recycle our way out of the plastic pollution. We need to close the loop. We need to understand that recycling is not our only solution, but it should be coupled by other ways such as reduction and reuse and other ways to close the loop.
Narito tayo ngayon sa isang kumpanya na nakikipagtulungan sa ating team upang malinis ang air emission sa mga plastic manufacturing industry sa ating bansa.
Inaakap namin ngayon ang bagong sistema na maaaring introduce sa amin ng mga grupong nagtataguyod at tumutulong sa mga bagong kumpanya, lalong-lalo sa plastic industry, para magkaroon din kami ng pagbabago at maitulong sa kalikasan.
As a recycler ng plastic, nakakatulong kami sa environment para yung lahat ng plastic na nakukuha, hindi siya napupunta kung saan man at, at nagiging uh, makabuluhan pa ito. Kumbaga, nakakatulong sa kalikasan natin kasi walang nasasayang, walang natatapon, walang makalabas na kahit anong bagay na makakasama sa atin, sa environment natin.
Hindi lang na ninais namin na magkaroon ng kita dahil kami ay nagbi-business, much as we wanted to help also yung, yung aming mga empleyado, yung environment, na mga pulisiya na mai-add kami doon sa mga pagbabago na yon at nang maiayos namin ang mga patakaran na ninais ng gobyernong sundin.
Bilang isang scientist, hindi namin uh, intention na magbigay ng takot um, sa ating mga mamamayan. Ngunit ang mga problemang ito ay patuloy na lumalala kung hindi natin pagbibigyan ng solusyon. Hindi lamang COVID ang ating problema, kundi basura, no? Uh, ang ating general well-being ay napakahalaga, no? Para magkaroon tayo ng uh, Resistance sa mga pandemya, no? Kung aalagaan natin ang ating, um, ang ating health. Uh, actually, isa yan sa mga problema uh, na, na, na gusto naming solusyonan dahil ang mga tao na nakatira malapit sa plastic recycling plant na nagkakaroon sila ng mga sakit na hindi nila ma-explain, no, kung saan nila nakukuha. Ngunit ang mga toxic fumes na ito, itong volatile organic compounds, with a long exposure, no, na, uh, magdudulot ito ng matinding uh, sakit sa kanila na hindi nila masabi kung saan nila nakuha, no, dahil hindi naman natin ito nakikita. Kaya gusto namin bigyan ng solusyon ito sa pamamagitan ng Air Saver Project.
Uh, isa sa naging uh, naisipan naming solusyon ay mag-employ ng isang uh, sustainable engineering intervention.
We believe po na kung merong problem sa Pilipinas, ang solution is yung abundant din po sa Philippines.
Sa pamamagitan ng open partnership ng pabrika at ng akademiya at sa pag-adopt ng science and technology, magiging mas malinis ang hangin na ating nilalanghap.
As a fellow uh, vanguard of science, no, napakaganda yung pinopropose mo na solution. But I'm curious, uh, saan mo ba nakuha yung inspiration to do this project?
Ako, uh, meron akong hika. So, napakadali kong dapan ng sakit, no? Konting usok lamang, uh, nahihirapan ako huminga, no? Uh, kaya naiintindihan ko yung mga tao na nag, uh, nag, nag, nagde-develop sila ng um, yung mga respiratory illnesses, no? At gusto natin na malinis yung hangin na nilalanghap natin, no? Yun, uh, sa aking, uh, sa aking kondisyon, yun lamang yung aking magagawa. Uh, makapag-contribute. Marami sa mga sakit na ito ay chronic na, no? Kailangan na lang natin um, tumulong na maiwasan pa yung uh, pag-exacerbate ng kanilang kondisyon. Dahil nga doon, uh, gusto namin tumulong, no, na mabawasan itong mga pollutant na ito. And now, what we're trying to do is science for the people. We would like to contribute to a cleaner environment wherein mga tao, uh, nakakalanghap sila ng malinis na hangin. Ang mga plastic, no, ay unti-unti nababawasan.
How should we implement it? Uh, should we amend the law? May dapat bang baguhin sa mga polisiya ng gobyerno sa ngayon? Kailan ba ito matatapos?
Ang technology na ito ay magkakaroon kami ng prototype at the end of twenty twenty-three, wherein we will install kung yung madedevelop namin cartridges containing those adsorbents sa aming mga partner company sa Valenzuela. After the installation of this prototype, doon namin mamonitor yung, yung performance nito and tuloy-tuloy namin itong i-improve upang masolve yung iba't ibang pollutant. And later on, hindi lamang plastic ang gusto naming uh, matulungan, kundi iba't ibang industriya din na naglalabas ng hindi kaaya-ayang usok. In terms of the policy, more on the uh, enforcing nung uh, current natin na legislation. Maraming major disasters, no, na ang kagagawa nun ay mga tao. Mula sa mga maliliit na bagay na, na ating ginagawa no, na naka, nakakasira sa ating kapaligiran, nakakasira sa ating kalusugan, lahat ito, pag nagsama-sama, nagiging isang malaking disaster. No? Uh, it's, it's a man-made disaster, tulad ng global warming. Isa ito sa man-made disaster na, na nag-stem mula sa pag-ignore natin ng mga simple uh, simptomas na binibigay ng ating kapaligiran. At ang pandemic, no? Isa rin itong man-made disaster na nanggaling sa pag hindi natin pagiging mindful uh, sa ating kapaligiran na, na, na nagresulta na malaking dagok sa ating hindi lang kalusugan, ngunit buong mundo, no? Pati ekonomiya, lahat ng ating aktibidad, no? Nag, may malaking epekto ito. Kaya kailangan natin maging mindful sa bawat nating ginagawa, no? Lahat ng ating ginagawa, nakakapag-contribute ito society o sa kapaligiran na gusto nating pagtirahan. Isang malaking karakter na kailangan na meron tayo ay yung pagmamahal sa ating kalikasan.
There's enough for everyone's need, but not enough for everyone's greed.
Siguro isa din pong ano, consciousness sa atin na maging responsible talaga tayo in uh, disposing our waste. In danger po yung ating bodies of water.
Sa sandali nating existence of the human race dito, eh, biglang tumaas na dyan ang temperature, tumaas na ang destruction of what has happened before.
Sa pandemic, naging opportunity siya para makarecover yung environment. Siguro reminder din siya sa atin na ang mundo ay kaya mabuhay na wala ang tao, pero ang tao ay mahihirapan nang wala ang mundo.
Nag-develop ang civilization because of the stability of the environment. Sayang naman yung billion of years kung saan nag-evolve ang Earth into what it is now.
Kung hindi natin iisipin kung ano yung tinatapon natin, babalik din sa atin lahat ito eh.
Yung awareness that if you do something bad, eh pati sa iyo makakasama.
Kailangan lang natin maging mindful. Kapag nagtanim tayo ng mga puno, yung negative side ng proyektong ito, ma-offset natin. Lahat ito magiging, uh, it's a, it's a big win from, from a great step towards a healthier environment.
Kailangan talaga iisipin natin ang ibang tao, pagmamahal sa ibang tao, pagmamahal sa ating pamilya, sa bayan, at sa buong mundo din kasi we're citizens of the world. There's only one earth for all of us. At kailangan nating alagaan ito.
Tunay ngang ang maliit na suliranin kapag hindi binigyang pansin ay pwedeng magdulot ng mas malaking panganib. Kagaya na lamang ng ating kinahaharap na pandemya dahil sa kapabayaan natin sa kalikasan. Kagaya ng suliranin natin sa plastic, sana ay tayo ay magkaisa bilang iisang bansa, bilang iisang mundo, sa pangangalaga sa ating mundo na nag-iisa nating tirahan. Ako inyong co-host, Diego Reyes, at ito ang Siyensikat.
Isang makasaysayang proyekto na naman ang ating natunghayan dito sa Siyensikat. Patunay ito na ang mahalagang impormasyon at pananaliksik ay kakampi natin sa pagtupad sa ating mga pangarap. Gamit ang siyensya at teknolohiya, may magagawa tayo para tulungan ang isa't isa. Kung ikaw ay may katanungan na sa tingin mo ay siyensya ang makasasagot, huwag ka nang magatubiling gumawa ng vlogs at i-post ito sa iyong social media accounts at lakipan ng hashtag Siyensikat at hashtag one D O S T for you. Malay mo, ikaw na ang susunod na wisher na lalapitan ng aming D O S T Idols or Science Experts. Hanggang sa muli, ako si Secretary Renato U. Solidum Junior mula sa D O S T na nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay at patuloy na suporta sa amin dito sa Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat.